Nang maangarap ng malaki si Pangulong Vladimir Putin ng Russia sa silangang Europa, naging madaling target ang maliit at estratehikong Moldova na may sarili ring mga suliranin. Ang Moldova ay dapat sana maging isa pang hakbang sa malaking plano ng Moscow. Mabilis na tagumpay sa Ukraine at paraan para palawakin ang kapangyarihan ng Russia sa kanluran. Ngayon, habang patuloy ang digmaan sa Ukraine, bigo pa rin ang Russia na sakupin ang Moldova. Hirap pa nga itong kontrolin ang Transnistria, rehiyong humiwalay na kakaunti lang ang nakakaalam sa labas. Ang backup na plano ng Russia sa pagpapalawak ay naging bagong problema para sa Kremlin. At maaring tuluyang mawala sa Russia ang Transnistria. Dagdag pa sa kahihiyan. Tingnan natin ito ng mas malapitan. Ang Moldova ay isang maliit na piraso ng lupa na nasa pagitan ng Ukraine at Romania. Dekada na itong isa sa pinakamahirap na bansa sa Europa na patuloy naghahanap ng lugar pagkatapos ng pagbagsak ng Soviet Union. Nagbabalansi sa pagitan ng Moscow, Brussels, Silangan at Kanluran noong dekada 90, pinanood ng Moldova habang ibang bagong malalayang estado ay bumangon. Samantalang sila ay naipit sa sigalot sa silangang bahagi ng Ilog Dniester. Idineklara ng Transnistria ang kalayaan noong 1990 at pagsapit ng 1992, dumating na ang mga peacekeeper ng Russia na nagpatibay sa impluwensya ng Moscow sa rehiyon. Mula noon, namuhay ang Transnistria sa isang estado ng kawalang katiyakan. May sarili itong gobyerno, hukbo, pera, at maging sariling watawat. Ngunit sa pandaigdigang antas, kinikilala pa rin ito bilang bahagi ng Moldova. Ginamit ng Russia ang Transnistria bilang pawn para guluhin ang Moldova, takutin ang gobyerno, at mapanatili ang impluwensya sa Europa. Nanood ka. Fast forward tayo sa 2022. Nang sinakop ng Russia ang Ukraine, naghanda ang Moldova. Kumalat ang balita na gumagalaw ang tropang Ruso sa timog Ukraine. Kumalat ang bulong na maaaring subukan ng Moscow tumawid sa Dniester, sakupin ang Moldova at palayain ang Transnistria. Masaya ang mga Makaruso sa ideyang ito habang nagbabala ang leader ng kanluran sa bagong labanan. Habang tumatagal, nag-iiba ang hangin sa Moscow at lalong tumitindi ang mga pahayag ni Putin. Sa mga talumpati, inilalarawan ang Moldova bilang nawalang kapatid na kinuha ng kanluran. Naglalathala ang media ng Russia ng kwento tungkol sa inaaping nagsasalita ng Ruso, mga pasista sa Chisinau, at ang depensa ng Transnistria laban sa NATO. Malakas pa rin ang impluwensya ng pamana ng Soviet sa ilan. Para sa matitigas ang ulo sa Russia, Ang pagkawala ng Moldova ay ibig sabihin ng pagsuko ng buffer, pagkawala ng dangal, at paglapit ng impluwensya ng kanluran sa hangganan ng Russia. Dahil dito, ang pagsalakay sa Ukraine ay parang unang hakbang sa maaring pag-atake sa Moldova. Ayon sa satellite images, nagtitipon ang tropang Ruso sa hangganan ng Ukraine at Moldova. Pinalakas ng pamunuan ng Transnistria ang panawagan nila ng suporta mula sa Moscow. Iminungkahi ng mga eksperto mula kanluran na maaaring gamitin ng puwersang Ruso ang lugar na iyon para sa paglusob sa Odessa o bilang base ng operasyon sa Timog Ukraine. Nag-ulat ang pahayagan ng espekulasyon sa posibleng land bridge mula Donbass hanggang Transnistria. Sa mga panahong puno ng tensyon, minobilisan ng pamahalaan ng Moldova ang mga panawagan para sa suporta mula sa European Union at NATO at tiniyak ang seguridad ng mga tawiran sa hangganan. Pero may ibang nangyari. Huminto ang pag-usad ng mga Ruso sa Ukraine. Nagsimulang magkalas ang malaking plano, hindi lang sa Kharkiv o Luhansk, kundi hanggang sa Moldova, Transnistria. Habang nababawasan ang pag-asa ng mga Ruso na mabilis sakupin ang Ukraine at nagmumukhang pabigat ang dating matibay na kuta, sinamantala ito ng Moldova. Imbes magpanik, kumilos agad ang mga leader ng malinaw at mabilis. Si Pangulong Maia Sandu, na nahalal dahil sa pro-European na damdamin, ay kumuha ng suporta mula sa Romania at Ukraine para sa tulong. Pinabilis ng gobyerno ang mga reforma sa seguridad at depensa. Hinahangad ang pagiging kandidato sa European Union at pinaigting ang mga kampanya laban sa korupsyon. Kahit ang parlamento ng Moldova, na dating pugad ng Soviet nostalgia, ay mabilis nang nagpasa ng mga batas na pabor sa kanluran. Nagbabago rin ang lipunang Moldovan. Dumaragsa ang mga refugee ng digmaan mula sa Ukraine. Dala ang mga kwento ng personal na karanasan sa pambobomba ng Russia. Sa pakikinig sa mga kwento, nagboboluntaryo ang mga kabataang Moldovan sa civil defense. Naglagay ang mga alkalde ng mga banner na may nakasulat na "Walang digmaan" sa mga sentro ng bayan, kung saan dati bandila ng Soviet ang nakataas. At pagkatapos, lalo pang lumalawak ang ideolohikal na agwat sa pagitan ng Moldova at Transnistria. Tapos na ang panahon ng tahimik na diplomasya at lihim na kasunduan. Hayagang kinokondena ng gobyerno ang pakikialam ng Russia at ang mga pinuno ng Transnistria ay nagsisimulang mag-ingat sa kanilang mga desisyon dahil sa pagbabago ng ihip ng hangin. Nagmakaawa sila para sa dialogo sa Chisinau at humiling sa Moscow ng higit pa sa mga pangakong walang laman. Pero ang ilang mamamayan ng Transnistria ay tila nag-aalangan. Ipinapakita ng mga survey na tumataas ang suporta para sa neutralidad, integrasyon sa European Union at mapayapang pakikisalamuha. Mas naging kaakit-akit ang ugnayang pang-ekonomiya ng Moldova kaysa sa mga remittance mula Russia. Ang mabilis na pagsali ng Moldova sa European Union ang pangunahing paraan ngayon para makamit ang muling pagsasama. Habang sinabi ng Brussels na ang pagpasok ay hindi formal na nakadepende sa paglutas ng Transnistrian conflict gamit ang halimbawa ng Cyprus, ang opisyal na posisyon ng Chisinau na pinangungunahan ni Pangulong Sandu ay sumali bilang isang nagkakaisang estado. Ang katotohanang pang-ekonomiya ang gumagawa ng karamihan sa trabaho. Simula 2016 kabilang na sa European Union, Moldova Deep and Comprehensive Free Trade Agreement, ang mga negosyo sa Transnistria. Dahil dito, mahigit 80% ng export ng Transnistria ay napupunta ngayon sa European Union, kaya't ang ekonomiya ng rehiyon ay nakaayon na sa katatagan ng European market, hindi sa lumiliit na merkado ng Russia. Ang ekonomikong magnet na ito ay nagbibigay sa Chisinau ng malakas at mapayapang paraan para mabawi ang teritoryo sa legal at ekonomikong aspeto. Sa totoo lang, pinalakas ng digmaan ang lipunang Moldovan at nagbabala sa Transnistria. Sinusubukan ng Kremlin na magpasimula ng tensyon dahil lumiit ang impluwensya nito. Ang mga state media ay patuloy na gumagawa ng mga kwento tungkol sa mga Moldovan na pasista at pananakop ng kanluran. Sa totoo, iilan lang residente ang naniniwala rito. Sa 3 dekada, naging panangga ng Russia ang Transnistria, gray zone na nagpapakita ng kapangyarihan ng Kremlin. Ang 1,500 tropang Ruso ay nagsanay ng lokal na puwersa at pinanatiling malayo ang rehiyon sa European Union o NATO. Ngayon, bumabalik na kay Putin ang mga problema niya sa Ukraine. Nasakal ng depensa ng Ukraine ang mga supply papuntang Transnistria. Ang mga unit ng Russia sa rehiyon na dati nagpaparada bilang mga tagapamayapa ay lalong nagiging hiwalay, marupok ang kanilang mga linya ng supply at humihina ang kanilang moral. Ayon sa ulat ng kanluran, nag-aalala rin ang mga komandante ng Russia sa Transnistria na maputol ang kanilang koneksyon. Sa politika, ang pamunuan ng Transnistria ay humaharap sa mga suliranin sa iba't ibang panig. Si Vadim Krasnoyelsky, presidente ng rehiyon, ay nananawagang mag-usap ng makabuluhan at binawasan ang retorika ng pagsanib sa Russia. May ilang lumalapit sa mga diplomat ng European Union ng palihim, humihingi ng garantiya para sa lokal na populasyon sakaling iwan sila ng Moscow. Tumaas ang pressure sa ekonomiya at hindi na kayang magbigay ng malaking subsidiya ang ekonomiyang apektado ng parusa sa Russia. Sobrang tumaas ang presyo ng gas, kaya napilitan ang lokal na industriya na maghanap ng mas magandang kasunduan mula sa mismong Moldova. Ang mga taong dating sanay sa seguridad ng Soviet, ngayon ay nag-aalala sa hindi tiyak na suporta ng Kremlin. Sa loob ng 3 dekada, ang katatagang geopolitical na ito ay sinuportahan ng isang simpleng mekanismong pang-ekonomiya. Libreng gas mula sa Russia. Sinustentuhan ng Moscow ang rehiyon sa pamamagitan ng gas na dumadaan sa Ukraine na hindi binayaran ng Transnistria. Kaya't lumaki ang utang sa mahigit 11 bilyon. Sa ilalim ng pangalan ng Moldova, ang libreng gas ang nagpapatakbo sa mga utility at pangunahing industriya, lalo na ang planta ng kuryente na dating nagsusuplay ng murang kuryente sa natitirang Moldova. Naputol ang ugnayang ito noong Enero 1, 2023.
25 nang mag-expire ang kontrata ng Russia at Ukraine at tumanggi ang Russia na gumamit ng alternatibong ruta dahil sa mga problemang logistical. Ang pagkawala ng libreng gas ay matinding dagok sa pag-iral ng Transnistria. Naranasan ng rehiyon ang sunod-sunod na brownout at krisis sa pagpainit tuwing taglamig, kaya napilitan ang mga industriyang umaasa sa murang gas na makipag-usap sa Chisinau. Ang pangyayaring dulot ng digmaan ng Russia at Kiev ay agad naglipat ng malaking ekonomikong kapangyarihan mula Moscow papuntang Moldova at European Union, habang pilit ng Russian media na mag-imbento ng kwento ng tagumpay. Tinatangka nilang itago na lalong lumalayo ang Transnistria sa impluwensya ng Moscow. Sa mga kalsada ng Tiraspol, ang kabisera ng rehiyon, ang damdamin ng mga tao ay nagbabago mula sa pagmamalaki patungo sa pagkabahala. Nag-aalala ang mga negosyo sa mga kontrata sa hinaharap. Pinag-uusapan ng mga pensyonado ang epekto ng tumataas na pagkalugi ng Russia sa Ukraine. May mga nanonood ng balita sa Ukraine sa kanilang telepono. Naghahanap ng senyales kung ano ang mangyayari kapag umatras ang tropang Ruso. Sa ganitong kalagayan, nagiging mas matapang ang gobyerno ng Moldova. Ang mga tagapayo mula sa European Union at Romania ay nagtayo ng opisina sa Chisinau. Tumutulong na gawing moderno ang hukbong sandatahan at palakasin ang kontrol sa mga hangganan. Dumarating ang tulong para mapanatiling umaandar ang ekonomiya at mapanatag ang mga residente ng Transnistria. Kasabay nito, tumitindi ang lihim na tulong mula sa kanluran. Pinahihigpitan ng mga ahensya ng intelihensya ng Moldova ang kanilang kontrol sa mga network na konektado sa Russia, habang ang mga organisasyon ng komunidad sa mga lugar na malapit sa hangganan ay naglulunsad ng mga kampanya para sa media literacy upang labanan ang propaganda. Noong nakaraan, umasa ang mga leader ng Russia sa korupsyon at oligarko para kontrolin ang Moldova. Unti-unti nang nawawala ang kanilang koneksyon. Napapansin ng mga opisyal ng kanluran ang mabilis na pag-unlad ng Moldova sa Brussels. Nanawagan ang mga diplomat ng mas mabilis na pagsali ng Moldova sa European Union, tahimik namang ina-update ng NATO planners ang contingency plans nila. Kahit ang Estados Unidos, na dati di gaanong nakikialam sa Moldova, ngayon ay nagpapadala ng mataas na opisyal at nagpapahayag ng suporta sa soberanya at integridad ng teritoryo ng Moldova. Nagulat ang mga estratehista ng Rusya sa pagbabagong ito. Ang mga tagaplano ng Kremlin na dating nakikitang hakbang ang Transnistria, ngayon ay nag-aalala na maging pabigat ito sa plano ng Soviet. Maaaring hadlangan ng puwersang Ruso sa Transnistria ang depensa ng Moldova, magbanta sa timog kanlurang Ukraine at magtiyak ng pwesto sa Europa. Pero ngayon, ibang-iba na ang realidad. Luma na ang mga kagamitang militar ng Russia sa rehiyon.
gaya ng Soviet-era tangke, sirang komunikasyon, at kulang sa depensa sa himpapawid. Hindi na posible ngayon ang pagdadala ng supply sa pamamagitan ng Ukraine. Ang lahat ng pyesa, gasolina, at bala ay dapat manggaling sa Russia o ngayon, direkta na mula Moldova. Ang conscript ng Transnistria ay nagsasanay gamit ang luma nilang armas at kakaunting armored vehicles na mas parang pangparada kaysa gamit militar. Sa papel, sinasabing may militar ang Moscow, pero sa aktwal, paliit ng paliit ang presensya nila. Tinataya ng mga kanluraning analyst na nabawasan na ang bilang ng mga tropang Ruso dahil sa muling pagtalaga at mga casualty sa Ukraine. May mga issue sa moral dahil nararamdaman ng mga sundalo na kulang ang suporta mula sa opisyal. Samantala, mabilis umunlad ang mga puwersa ng seguridad ng Moldova dahil sa pinagsamang pagsasanay, bagong kagamitan, at tulong teknikal mula sa mga kasosyo sa NATO at suporta ng kanluran, kahit na dati kulang sila sa pondo at pagsasanay. Tumaas ng 68% ang gastusin ng Moldova sa depensa noong 2023, malaking pagtaas para sa bansang dati halos walang budget militar. Bukod pa rito, ang European Peace Facility o European Peace Facility ay naglaan ng malaking tulong mula sa pagbibigay ng mga hindi nakamamatay na kagamitan tulad ng mga sasakyan at sistema ng air surveillance. Ngayon ay nagbibigay na rin ng short-range air defense interceptors. Ang konkretong tulong na ito ay direktang tumutugon sa pinakaagarang kahinaan ng Moldova, depensa sa himpapawid. Nagpapakita ito ng estratehikong pangako ng European Union na palakasin ang soberanya ng bansa. Kung sakaling sumiklab ang labanan, naniniwala ang mga tagaplano mula sa kanluran na ang kakayahan ng Transnistria na labanan ang pagsulong ng Moldova o Ukraine ay mas mahina na ngayon kumpara sa mga nakaraang taon. Ang bakal na kapit ng Moscow na dati tila hindi matitinag ay mukha na ngayong isang ilusyon lamang. Sa pagsusuri ng Transnistria, unang tanong ng anumang military strategist, kaya bang magsagawa ng makabuluhang operasyon ng puwersang Ruso laban sa Moldova o Ukraine? Ipinagmamalaki ang mga garison ng Transnistria bilang matibay at handang lumaban. Pero sa totoo lang, hindi sila ganoon ka-impressive. Karamihan ay bahagyang armado, binubuo ng conscript, retirado at ilang regular na sundalong Ruso. Iba-iba ang training cycle, nagkakaiba ang morale kada lugar, at halos di nagbago ang operational doctrine mula late 1990 dekada. Iniulat ng mga opisyal ng Ruso sa rehiyon Ang kahirapan sa pakikipag-ugnayan sa punong himpilan. Ang mga secure na channel na mahalaga sa makabagong digmaan ay kadalasang di maaasahan at umaasa lang sa lumang radyo at imprastrukturang sibilyan. Samantala, madalas mahuli ng intelihensya ng Moldova ang mga signal na naglilimita sa lihim at flexibility ng operasyon ng Moscow. Ang lohistika ay isa pang bangungot. Pinapahirap ng kakulangan sa gasolina, rasyon ng bala, at hindi maasahang pagmintina ng sasakyan ang anumang malakihang plano. Kung walang supply mula Russia, napipilitang mag-improvise ang lokal na commander. Minsan nakikipag-barter sa Moldovan kung may ekstrang pyesa. Paano ang mga taktika? Karaniwang umaasa sa static na depensa ang mga strategist ng Tiraspol. May lumang Soviet bunkers sa Dniester at anti-tank canal sa bukirin silangan ng lungsod. Pero ang mga kamakailang pagsasanay ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa depensa. Mobile na unit, mabilisang paglipat ng pwesto, at mga biglaang anti-air na koponan. Ayon sa mga tagaloob, ito ay nagpapakita ng inobasyon ng Ukraine na mas epektibo ang pagiging mobile at sorpresa kaysa lakas. Nire-reconfigure din ang mga unit ng artilyeriya. Wala nang malawakang pambobomba. Ngayon ay mas tumpak at mabilis na mga putok at galaw na lang ang ginagawa. Ang pagbabagong ito ay sumasalamin sa mga aral na natutunan mula sa labanan sa Ukraine, kung saan ang mabagal at madaling hulaan na mga pag-atake ay madaling nabibiktima ng mga gumagalang drone at mga mobile na anti-tank na koponan. Sa huli, ang kakayahan para sa opensibong aksyon mula sa Transnistria ay minimal. Maaaring guluhin ng mga puwersa ng rehiyon ang mga unit ng Moldova o Ukraine sa ilang sagupaan. Pero malabong magpatuloy ang paglusob o magkaroon ng malalim na atake. Ipinapakita ng mga intelligence leak at lokal na ulat na anumang malaking operasyon ay haharap sa matinding kontra-atake na halos walang pag-asa para sa dominasyon sa himpapawid o artilyeriya. Kapansin-pansin ang mabilis na pag-usbong ng mga drone at tactical na electronic warfare sa rehiyon. Patuloy na bumibili ng mga komersyal na drone ang Russia at Transnistria para sa pagmamanman at pagtukoy ng target, kahit limitado ang kagamitan. Sa mga nagdaang buwan, nasabat ng mga tropang Moldovan sa hangganan ang mga drone na sumusubok maghanap ng mga mahinang bahagi, sumusubaybay sa mga convoy, at gumuguhit ng mga posisyon ng depensa sa loob ng teritoryo ng Moldova. Naging mahalaga ang mga taktika laban sa drone sa kooperasyon ng Moldova at Ukraine. Ang mga pinagsamang ehersisyo ngayon ay tampok ang mga anti-drone jamming system, mga mobile radar team, at mabilisang lokal na response unit. Kapag may natukoy na kaaway na drone, Ang mga protocol ay nagbibigay ng strike window na ilang minuto lamang bago ito ma-neutralize. Higit sa kagamitan, tuloy ang laban para sa impormasyon sa digmaan. Ang electronic warfare teams sa magkabilang panig ay gumagamit ng radio jammer, frequency disruptor, at spoofing device. Iniulat ng lokal na telecom ang biglang pagtaas ng naka-encrypt na datos, habang sinanay ng mga kanluraning teknolohista ang mga tauhan ng Moldova sa pagtukoy at pag-decode ng digital na usapan. Kasabay ng labanan ay may psychological operations din. Nagpapalaganap ang mga pro-Russia outlet ng balita tungkol sa malapit na pag-atake, mobilisasyon, at pag-aaklas para takutin ang sibilyan at guluhin ang seguridad. Bilang tugon, regular na nagbo-broadcast ang mga opisyal ng Moldova ng mga kontra-naratibo. Pinapakalma ang mga residente at inilalantad ang mga gawa-gawang balita. Ang pinakamapanganib na inobasyon ay ang paggamit ng walang taong sistema sa taktikal na misyon. Inspired sa tagumpay ng Ukraine, nagsimula ang militar ng Moldova gumawa ng sariling drone swarm. Murang gamit para sa pagmamanman at pagtukoy ng target. Mabilis masuri ng mga kagamitang ito ang bukas na lupa, makapagpadala ng larawan sa command post, at maghatid ng limitadong kargamento sa kalaban. Naglalaho na ang panahon ng hindi gumagalaw na mga larangan ng labanan. Sa halip, puno ng sensor, jammer, at digital na mata ang mga unahan sa Transnistria, na nagdadala ng bagong di inaasahang dimensyon sa labanan para sa kontrol. Kaya ano ang mangyayari kung sumiklab ang bukas na labanan sa Transnistria? Iba't ibang senaryo na may matataas na pusta ang inilalarawan ng ilang military analyst. Senaryo isa, lokal na sagupaan. Nagsagawa ng demonstrasyon ang mga puwersa ng Russia at Transnistria para takutin ang Moldova o ilihis ang atensyon ng Ukraine. Bagamat posibleng magkaroon ng limitadong palitan ng putok, nananatiling mababa ang panganib ng paglala ng sitwasyon. Malamang maagapan ng Quick Response Unit ng Moldova ang banta at papasok ang mga diplomat para pakalmahin ang sitwasyon. Senaryo 2. Isang malaking pagsalakay. Susubukan ng Russia na makalusot papuntang Transnistria sa pamamagitan ng Timog Ukraine, marahil gamit ang mga unit ng airborne o amphibious. Itinuturing ng mga analyst na malabong mangyari ito, halos imposibleng magawa dahil sa mga issue sa lohistika. Mas pinatatag ang depensa ng Ukraine at agad matutuklasan ng Western surveillance ang anumang paghahanda. Kung mangyari ito, magtutulungan ang Moldova at Ukraine sa mabilis na kontra-atake gamit ang mobile artillery at air defense teams na sanay sa taktika ng Russia. Senaryo 3. Isang pag-aaklas sa Transnistria.
Nagpasimula ng pag-aalsa sa rehiyon ang mga operatiba na suportado ng Kremlin upang guluhin ang Moldova. Dito, may hamon sa seguridad ng Moldova. Ang mga operasyong urban ay nangangailangan ng maingat na pagpaplano at koordinasyon sa mga lokal na autoridad. Sa tulong ng kanluran at mas mataas na intelihensya, maaaring mapigilan ng mga opisyal ang kaguluhan bago kumalat. Sa bawat sitwasyon, mahina pa rin ang himpapawid. Walang modernong Air Force ang Transnistria at malabong sumabak ang Russian jet laban sa Ukraine o NATO. Sa halip, sa lupa magpapasya ang labanan. Mga drone, artilyeriya, mga mobile na infantry team at taktikal na intelihensya. Ang tagumpay ay sa pinakamabilis mag-adapt, Moldovan man o suportado ng Russia. Dahil sa lumalakas na presyon, paliit na ang tsansa ng Russia para sa aksyong militar sa Transnistria. Maaaring palakasin ang mga garrison, magtuon sa matatag na depensa, at umasa na madistract ang kanluran sa ibang issue. Ipinakita ng kasaysayan na ang puwersang walang supply o suporta mula sa himpapawid ay hindi magtatagal. Ito ang mas agresibong landas. Ang pagsulong sa Ukraine para basagin ang pagkubkob ay lalo pang bumabagal bawat buwan. Higpit ang kontrol ng Ukrainian, Moldovan at kanluraning intelihensya. At ang real-time na datos ay nagpapabilis ng tugon sa anumang pang-uudyok. Ang mga tagaplano ng Kremlin ay kailangang isaalang-alang ang lumalakas na kakayahan ng Moldova. Sa tulong ng kanluran, mabilis na palakas ng Moldova ang cyber defense, seguridad sa hangganan, at panloob na intelihensya. Sa pakikipagtulungan sa Romania at Ukraine, nagsasagawa ito ng pagsasanay, nagpapalitan ng kinatawan, at bumubuo ng command at control networks. Ang estratehikong focus ay lumipat mula dahas patungo sa katatagan at pagpigil. Para sa Rusya, magastos ang paghawak sa Transnistria. Pabigat sa yaman, sanhi ng batikos, at sumisimbolo sa humihinang impluwensya ng Moscow matapos ang Soviet era. Para sa Moldova, ang landas pasulong ay modernisasyon ng militar. Ang mga bagong unit ay nagsasanay sa NATO standards, nire-rebuild ang komunikasyon, at anti-corruption na kampanya ay nagpapalakas ng suporta sa depensa. Ang hinaharap ng mga operasyong militar dito ay digital, mabilis at handa sa hybrid na banta, hindi lang tradisyonal na pananakop. Kung sumiklab ulit ang digmaan, magiging laboratorio ang rehiyon para sa bagong taktika, drone, elektronikong intelihensya, at mobile na depensa. Gusto man o hindi ni Putin, naghahanda na ang Moldova para sa susunod na laban at maaaring malapit ng maranasan ng Transnistria ang epekto ng dekadang pagiging laruan ng Moscow. Hindi lang basta-basta nabubuhay ang Moldova, kundi umaangkop din ito. Hindi tulad ng bumabagsak na makinarya ng digmaan ng Russia sa Ukraine, ang inobasyon ng militar ng Moldova at suporta ng kanluran ay nagpapakita ng tunay na estratehikong pagbabago sa silangang Europa. Ang Transnistria, dating matatag na base ng Kremlin, ay ngayon nanganganib dahil sa kakulangan ng supply, tauhan, at mabilis na pag-unlad ng kalaban sa kabila ng Dniester. Ang kinabukasan nito bilang kuta ng Moscow ay depende sa mga desisyon sa susunod na mga buwan. Maaari kayang magsimula si Putin ng panibagong sugal para sa Moldova? Maaaring oo. Pero bawat araw na lumilipas, lalong nagiging delikado ang sugal na iyon at lalo lang tumataas ang mga gastos. Mababalik ba ng Moldova ang Transnistria? Magpapasya ba ang bagong teknolohiyang militar sa kinabukasan ng rehiyon? Ang pagbabago sa Black Sea at kontrol sa ekonomiya ng Transnistria ay nangangahulugang tapos na ang pangarap ng Russia na palawakin ang bagong Russia hanggang Dniester. Sumugal ang Kremlin sa isang mabilis na tagumpay at ngayon ay nahaharap sa mabagal at kahiyahiyang pag-atras. Ang hindi maiiwasang kabiguan ay nakalkula na ngayon. Alamin pa kung paano ang estratehikong kabiguan ng Moscow ay nagtutulak ngayon sa kanilang mga puwersa sa mas mapanganib na bitag sa timog na harapan sa pamamagitan ng panonood ng aming video. At huwag kalimutang mag-subscribe sa The Military Show para sa iba pang mga update tungkol sa estratehikong pagbagsak ng bumabagsak na imperyo ng Russia.